Mga kabombo, sa kapapasok pa lamang na balita, pumanaw na ngayong araw itong si uh, dating Senate President Juan Ponce Enrile sa edad ho na isang daan at isa. Isa ho siya sa pinakamatagal na nagsilbi sa gobyerno ng Pilipinas na may mahigit pitong dekadang karera sa serbisyo publiko. Si Enrile, mga kabombo, ay kilala bilang isang prominenteng legal at political figure na naging bahagi ng makasaysayang yugto ng bansa mula sa panahon ng martial law noong panahon ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Senior hanggang sa EDSA People Power Revolution noong taong nineteen eighty-six kung saan siya ay tumiwalag sa rehimeng Marcos. Nagsilbi siya bilang kalihim ng katarungan, kalihim ng tanggulang pambansa at ilang ulit na naging senador. Noong taong two thousand eight, nahalal siya bilang Senate President at nanungkulan hanggang taong twenty thirteen. Sa kabila ng kanyang edad, nanatili siyang aktibo sa larangan ng politika at huling nanilbihan bilang Chief Presidential Legal Counsel sa panahon naman ng kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sa kanyang pagpanaw, nagwawakas ang isang makulay at kontrobersyal na kabanata sa kasaysayan ng politika ng bansa. Inaasahan naman ang paglalabas ng opisyal na pahayag mula sa kanyang pamilya at sa pamaha- o sa pamahalaan sa mga susunod na oras. Sa kanyahong mga naging political career, mga kabombo, taong nineteen fifty-four, nagsimula bilang Undersecretary of Finance sa ilalim ho ng administrasyon o Administrasyong Magsaysay. Taong nineteen sixty-six naman hanggang taong nineteen seventy, naging kalihim ho siya ng Department of Justice sa ilalim naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Senior nineteen seventy hanggang nineteen eighty-six, itinalaga bilang Secretary of National Defense, naging pangunahing tagapagpatupad naman ng martial law. Habang taong nineteen eighty-six, tumiwalag kay Marcos at naging isa sa mga pangunahing personalidad sa EDSA People Power Revolution. nineteen eighty-seven, nahalal bilang senador sa ilalim naman ng bagong konstitusyon, ang nineteen eighty-seven Constitution. Habang nineteen ninety-nine hanggang two thousand one, muling nahalal bilang senador ang yumaong, uh, senador. two thousand four two thousand sixteen, nagsilbing muli sa Senado, naging Senate President mula taong two thousand eight hanggang twenty thirteen. twenty thirteen naman nang nagbitiw bilang Senate President sa gitna ho ng kontrobers-, o kontrobersiya, o kontrobersyal ho na pork barrel scam, habang taong twenty twenty-two, itinalaga siya bilang Chief Presidential Legal Counsel ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Kaugnay niya, mga kabombo, balikan natin itong isa sa mga naging pahayag ng dating senador hinggil ho sa pagkakabasura ng korte sa ilan ho sa kanyang mga kinaharap na kaso.
Pinasasalamatan ko yung mga mahistrado for rendering justice to all.
Sir, braso lang, braso, braso.
Mga kabombo, yan ho ang isa sa mga naging pahayag ng yumaong uh, o mga naunang pahayag ng yumaong senador, at nanawagan din siya sa uh, ng uh, pagkakaisa ho sa iba't ibang uh, usapin. Kami po sa Bombo Radyo Philippines ay uh, taos-puso hong nagpapaabot ng pakikiramay sa pamilya ng yumaong senador.
I, I think uh, the less we talk about that, the better. Mm-hmm. I guess we are one country, one people. We have to um, fight our uh, political uh, debates uh, in a very uh, straightforward manner.
Opo.
You know, let us uh, let, let, let us cool it down, cool it down for the sake of the country.
Bahagi ho yan ng mga naunang panawagan ng yumaong senador at dating Senate President na si Juan Ponce Enrile. Dako muna ho tayo dyan sa may bahagi ng Senado sapagkat ito hong uh, mga ilang senador dyan aba nagpaabot na ho ng mensahe at pakikiramay sa pagpanaw ho ni dating Senate President Juan Ponce Enrile. Nasa linya na si Bombo J C Galvez.
Yes, Bombo Victor, inihinto ng Senado yung sesyon ngayong araw matapos nga ipahayag ni Senate President Tito Sotto the third ang pagpanaw ngayong hapon ni dating Senate President at Presidential Chief Legal Counsel Juan Ponce Enrile. Eksaktong alas sais twenty-tres ng gabi nang ihinto ang deliberasyon nga sa twenty twenty-six national budget upang magbigay daan sa uh, pagluluksa sa pagkawala ng dating pinuno ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Si Majority Leader uh, Uh, Migz Zubiri ang naghain ng mosyon na isuspindi nga yung sesyon bilang uh, bahagi ng nakagawiang tradisyon tuwing may pumanaw na kasamahan sa Senado. Ayon kay Sotto, Bombo Victor, uh, buong buhay ni Enrile inaalay niya sa pag, uh, inialay niya sa paglilingkod sa bayan hanggang sa kanyang huling sandali. At uh, alalahanin daw uh, si Manong Johnny, yun, yun ang tawag nila kay Enrile, sa kanyang matalas na pag-iisip at taus-pusong malasakit, lalo na nga sa mga kawani ng Senado. Sa gitna nga ng pagdadalamhati, tiniyak ni Sotto na uh, mananatiling buhay sa puso ng mga Pilipino ang mga naiambag ni Enrile sa bansa. Kanina rin, uh, Bombo Victor, ay uh, sinabi ni uh, Sotto, uh, ni Senate President uh, Vicente Sotto the third na yung necrological service ay nakadepende na daw sa uh, kagustuhan ng pamilya ni Enrile. Narito pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni Senate President Tito Sotto the third.
I oh, for sure, if, if the family requests. Yung tradition kasi is um, uh, we leave it to the family kung ano ang uh, gusto nila. Pag gusto nila ng necrological services, usually we will um, uh, uh, we will offer. We will offer the Senate.
Bombo Victor, yan nga ang uh, bahagi ng pahayag o ng mensahe ni uh, Senate President Tito Sotto the third. Kanina rin ay naka, nahinga natin ng uh, mensahe itong si Senador J V Ejercito kaugnay nga dito sa pagpanaw nga ni uh, Enrile. Sa history daw, wala daw makakatalo kay Manong Johnny at ay binahagi pa niya na seatmate daw ni Ejercito si Enrile nung unang termino niya dito sa Senado. Narito pakinggan naman natin ang bahagi ng pahayag ni Senador J V Ejercito.
Well, siyempre, uh, nakakalungkot, no? Dahil uh, si Manong Johnny is uh, probably sa history, hindi wala nang sa kanyang length of service sa gobyerno. Um, I will always remember him because he was my seatmate, no, during my first term in the Senate in twenty thirteen, Enrile, Ejercito. So for those years na magkatabi kami, siyempre, I learned a lot from his wisdom, knowledge, and mga advices niya. Hindi ko makakalimutan. I will always cherish those moments na siyempre baguhan ako. Siyempre, Senado ito, ibang level, no? Uh, neophyte. So, yung advices niya and uh, mga tinuturo niya sa atin during that time really helped me a lot also during my first term in the Senate. So, my seatmate, my Manong Johnny, um, I will never forget, no? Um, uh, even in, in his advanced age, alala ko na kahit na hindi na siya, nahirapan na siya makar- makarinig, makita. Bubulong na ako, Manong Johnny, si J B po. Ay, J B! Gaganon pa rin. So, nakaka-touch. Tsaka lahat ng laban ko, he has supported me. So, I will never forget. So, like him or not, uh, J P is one of the most brilliant and most clever um, minds that has really walked the halls of the Senate.
Bali magkakaroon ng necro, sir.
Uh, most likely kasi he was our former Senate President. No? So, siguro schedule na lang ng leadership yan.
Bombo Victor, dahil nga uh, nagbigay uh, daan yung uh, Senado, muling pagpapatuloy naman ng mataas na kapulungan ng Kongreso yung sesyon at deliberasyon sa pambansang pondo sa darating na Lunes, ganap na alauna ng hapon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
Ang Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Nag-aanyaya sa inyo na makibahagi sa pinakamalaking one-day bloodletting event sa Pilipinas.
Dugong Bombo, a little pain, a life to gain.
Ngayong Nobyembre kinse, Sabado, magsama-sama tayo sa dalawampu't limang lokasyon sa buong Pilipinas. Katuwang ang Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated at ang Philippine Red Cross.
Sa mga successful blood donors, makakatanggap kayo ng Dugong Bombo t-shirts while supplies last, plus hot meals and vitamins.
Kaya makipag-ugnayan na sa pinakamalapit na Bombo Radyo o Star F M station O sa Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated through zero nine one seven, three zero six, six six one seven.
Dugong Bombo, a little pain, a life to gain.
Basta Radyo Bombo! Para sa cash donations, maaari niyong i-deposit sa Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated
Queen Bank Peso Account zero zero eight zero two zero zero two five six one.
Or B D O Unibank Peso Account zero zero four, one six eight, zero zero two, nine zero three or dollar account one zero four, one six zero, zero eight four, one six zero.